Ito, ang gaganda ng mga ano. Kita mo ba to? Maraming bunga. Oh. Kaya magandang ano. Ito ang mga tanim natin eh.
Bunga ng ano yan? Singkamas?
Singkamas. Halo-halo ang ano natin, makukuha kuan.
Ito bunga ng singkamas.
Ayan, bunga ng singkamas. <coughs> Ito ang bunga. Samid ako ah. Daming bunga ng malunggay. Pwede na yung kape. Ano? Talaga bang sumasama pati alaga?
Ang laki na ng aswete oh. Ang laki na ng aswete oh.
Sambong. Sambong natin kinakapitan ng ube. Pati malunggay <coughs> kinakapitan ng ube. Dami tayong tanim na ano kailangan Maasikaso.
Mulberry.
Kailangan natin na malinis. Kasi wala na naman ang ano. Alis na ang tag-ulan. Kaya maglilinis na naman tayo.
Linis nga natin. Parang hindi.
Ayos na? Anong problema? Hindi na naman tinanggap?
Paanong tapusin to?
Andiyan lang.
Ito.
<clears throat> Mayroon naman dyan nakalagay. Bakit na may nakalagay finish?
Wala. Kaya nga ako naasar eh.